So guys, magandang umaga, guys. O, palaot na naman tayo, guys. Doon tayo sa likod ng bridge, sa Biliran Bridge. Doon tayo managat ngayon, guys. Likod sa Biliran Bridge, sa may puro. So guys, oh, low tide masyado, guys. Malaking ubas. Ubas masyado, guys, ang dagat, guys. Oh. Ngayon, guys, maghanap pa tayo ng pampain, guys. Punta naman tayo sa pinuntahan natin kahapon, sa may Lotus Beach banda. Kasi andun ang hipon. Magbili na lang tayo doon, guys. Ay, upang umaga tayo makapanagat. Malayo pa ang biyahian natin. Okay guys, dito lang muna, guys. Mag-update lang ako mamaya, guys. Maraming salamat sa pagsubaybay nyo, guys. At ingat kayo palagi. Bye bye.
A few moments later.
Hello guys, magandang umaga, guys. Dito na tayo, guys, sa malapit sa tulay, sa bridge sa Biliran, guys. Ito guys, oh. Doon pa tayo sa malayo, guys, mangagat, guys. Ano na tayo dito sa ilalim, guys. Papasok na tayo dito sa ilalim, guys, oh. Malaking mga alon, guys, oh. Malakas ang hangin. Dito na tayo, guys, sa ilalim, guys.
Malakas, malakas ang hangin dito, guys, oh. At ang lalakihan ng mga alon, guys. Dito na tayo likod, guys. Oh. Mayroong mga fish cage dito, guys. So, doon pa tayo sa malayo mangisda, guys. Malapit sa yung pulo. Andyan sa gitna ng dagat. Malapit dyan tayo managat, guys. At dito lang muna, guys, kasi malaki ang alon, baka mabasa ang kamera natin, cellphone natin. Sige, guys, dito lang muna, kay malaking alon, guys, oh. Salamat.
A few moments later.
Guys, guys, oh. Sibad nato, guys, nga isda, guys. Diri sa amo, pakol man niya, sa Tagalog, guys. Guys. Di ami, guys, sa likod ng bridge sa Biliran. Guys, ang nahuli natin. Pakol. Guys, oh. Meron din dito, guys, mga ibang isda, guys. Dito tayo, guys, oh, sa tinatawag dito na sapatos-sapatos, guys. Pulo. Pulo ito, guys. Dito tayo sa harap.
Dito tayo sa harap ng pulo guys. Noon may cottage yan guys. Noon. Ngayon wala na. Bahay na lang mag-isa. Isang bahay lang dito. Ito guys. Mayroong isang bahay dito guys. Buti na lang guys, hindi na malakas ang hangin guys. Kanina pagpunta namin dito guys, ang lalaki ng mga alon guys. Malakas ang hangin. Ngayon hindi na guys. So ang sa kabila guys, oh, ang bundok. Doon papuntang Tacloban guys. Doon papuntang Tacloban, Carigara. Sige guys, mamaya na lang guys. Mamaya na lang mag ano ako mamaya guys, mag update na naman ako mamaya guys pag ano, pag doon na tayo sa bahay. Ay mag ano pa ako guys, mangawil, mamasol, managat pa guys. Sige guys, bye bye guys. Dito lang muna guys. Bye bye guys.
2 hours later.
Hello guys, magandang hapon guys. Uwi na kami guys. Ito guys ang daanan namin na lugar guys, no? Ang daanan namin na lugar. Ang lalaking mga bundok guys. Maraming kabahayan ang nandyan sa tabing dagat guys. Oh. Oh guys, oh. Maraming mga kabahayan guys ang nandyan sa tabing dagat guys.
Ito guys, oh. Napakataas na bundok, guys. Napakataas galing mula dito sa baba, oh. Ang haba naman, no? Hindi ko alam kung anong lugar dito, guys. Okay, guys, mamaya na lang naman ulit, guys, pag ano, dating sa bahay, guys. Ay, nag-ano kami, nagbiyahe kami ngayon, guys. Guys, dito na lang. Bye-bye.
A few moments later.
Hello guys, magandang hapon, guys. Ito lang ang nahuli namin ngayong araw, guys. Doon kami sa malayo, guys. Ito, 10 pinggan, guys. 10 pinggan lahat, guys. Ito. Guys, ito ang kanina, guys. I-video ko kanina, guys. Binalatan ko na lang, guys. Yan na white ng color niya. Guys, itong nahuli namin ngayong araw, guys. Pare-parehong mga isda, guys. Ito lang ang kaiba. 10 pinggan lahat, guys. Ito, guys. Sige guys, dito na lang, guys. At maraming salamat, guys, sa pagsubaybay, guys. At pagpanood palagi sa video namin. Maraming salamat, guys. Dito na lang, guys. Bukas naman ulit, guys. Bye bye.